What's up mga friend? It's me, Anjo Marquinatadkan. At this time pala my friend ay pupunta kami sa lugar kung saan ay malayo sa Pilipinas na hindi magulo. <laughs> Ngayon pala my friend ay share ko lang sa inyo na first time ko palang sumakay dito sa L R T. Doon pala sa mga tao na hindi pa nakasakay ng L R T, ito pala yung meaning. Ngayon ko lang nalaman, Light Rail Transit. Akala ko kasi yung bread na L R T. <laughs> Emmy. At dito nga mga friend ay kasama ko yung mga friend ko dito. At ngayon pala my friend ay pinipicture namin yung card namin for remembrance. At dito nga mga friend ay inaantay na namin yung train na dadaan. At habang nag-aantay ay syempre picture-picture muna. At doon pala sa mga hindi pa nakasakay ng train ay sasabihin ko sa inyo yung kabilang train na yan, bakit kami nandito sa kabila? Kasi yung kabila pala ay para din yan sa pabalik kapag ikaw ay papauwi na. At ngayon nga mga friend ay nandito na yung inaantay namin. At dito nga mga friend, after niyang huminto at nag-open kaagad yung kanyang pinto at pumasok na agad kami. At ito pala yung mga makikita natin my friend kapag nandito tayo sa loob. May nakatayo din, katulad din sa mga movie or kidrama na ating mga napapanood. Pagbaba nga namin my friend sa train ay ito pala yung gagawin. Yung card na dala-dala mo ay ito pa yung ilagay sa butas para ikaw ay makalabas. Hanggang dito lang yung video natin my friend. See you for the next videos. Thank you sa inyong pagpapanood. I-follow mo na din yung page natin. Bye-bye!